Assalamualaikum, magandang umaga. Ngayong araw ay mamamalengke tayo. Kaya samahan niyo akong libutin ang buong palengke. Ayan na nga, kasalukuyang nakasakay papuntang palengke. Pero bago tayo tumuloy, dumaan muna tayo dito sa Big Bang twenty twenty, twenty pesos all items. Kaso nga lang, sarado pa kasi nga masyadong maaga kaya hindi pa sila nakapagbukas. Ang kanilang mga paninda ay magaganda at matitibay. At ang kinagandahan pa nun, mura lang ang lahat ng bibilhin sa kanila. Dahil bawat paninda nila ay mabibili mo ng halagang twenty pesos lang, gaya ng mga plato, baso, tinidor at iba pa. At dahil hindi rin lang tayo nakadaan, tuloy na tayo ng palengke. Pero bago tayo tumuloy, manood muna tayo ng Islamic Seminar. Ang kanilang diskasyon ay patungkol sa Laylatul Qadr. Masha Allah, Ramadan Mubarak sa ating lahat. Paglipas ng ilang oras, lumabas na tayo dahil may mga suliranin pa tayo sa palengke. Alam nyo na, malayo ang lugar natin sa palengke kaya baka gabihin pa tayo sa pag-uwi. Pero bago yun, dumaan muna tayo ng G N T para i-receive ang hadiyang padala ni Kuya, Masha Allah. Ayan na nga, papasok na tayo at dahil medyo maraming tao, maghihintay muna tayo ng ilang saglit at sumunod sa mga proseso ng kanilang patakaran. Kaya isusulat muna natin ang ating code sa kanilang maliliit na papel at pagkaraan ng ilang minuto, natanggap na natin ang hadiyang padala ni Kuya. Alhamdulillah, maraming salamat po sa hadiah. At syempre, secret muna natin kung ano ang laman. Pagkatapos natin doon sa G N T, sa GCash naman tayo ngayon. Dahil may pa-GCash rin sa atin si Kuya. Masha Allah, may hadiah na nga, may pa-GCash pa. Salamat ng marami. Ayan na nga, papasok na tayo. Pagkatapos natin dyan, maglilibot muna tayo para mamili ng ating mga kakailanganin sa bahay. May mga paninda ring higaan at unan sa tabi ng dinadaanan natin. Habang tayo ay naglalakad, pinag-iisipan natin kung ano nga ba ang mga bibilhin natin. Nadaanan din natin ang Palawan Pharmacy. Ayan na nga, nandito na tayo sa may mga tinapay. Kung ano-anong klase ng pagkain na makikita mo dito at mga tinapay na gawa ng Maranao. Ayan din yung mga isda at mga palapa. Kung ano-anong mabibili natin dito. Gaya ng prutas. At pumasok muna tayo sa loob ng building. Building? Building ba yan? Ewan. Basta pumasok muna tayo sa loob ng pinagtitindahan ng mga tsinelas at mga damit. Ayan din yung mga paninda nilang mukna. Ang gaganda, masya Allah. Ay mga kimon, polo shirt at iba pa. Lahat ng klase ng damit na pang Muslim ay makikita mo dito. Gaya ng mga hijab, ang gaganda ng mga hijab nila dito. Lalo na yung mga mukna, ang dami nilang stock kasi nga malapit na yung Eidul Fitr. Mayroon ding mga bag, mga tsinelas at mga sandals. Mayroong din kumbat, kadalasan ginagamit natin sa tuwing tayo ay nagtatrabaho sa bukid. Masya Allah, ang gaganda ng mga stock nila. Talaga namang marami kang mapagpipilian. Mga damit ng bata, mga abaya at mga long dress ay talaga namang magaganda. Mga sombrero at terno ay nandito na din. Lahat ng kakailanganin natin ay matatagpuan natin yan dito sa Malabang. Ayan na nga, lumabas na tayo at dito naman tayo sa pharmacy dahil bibili tayo ng gamot. Marami ang klase ng gamot na mayroon sila dito.
Gaya ng lagnat, sipon, ubo at iba pa. Tapos na tayo bumili ng gamot kaya dito naman tayo sa kabila para bumili ng butones dahil ibinilin ni Umi na bibilihan daw ng butones. Ayan na nga, inabot na sa atin ng tindera para pumili. Dalawang klase ang kanyang kulay, itim at puti. Ayan na nga, tinitingnan natin at pinag-iisipan kung ano nga ba ang kulay na kukunin natin. Kung babagay ba sa damit na paglalagyan niya. Hindi rin natin kasi natanong kung ano nga ba ang kulay na bibilhin natin sa kanya. Pero para hindi na tayo matagalan, puti na lang ang kinuha natin sa kanya, yung parang stainless. Ayan na nga, tapos na tayo doon, kaya ikot muna tayo. May mga panindang prutas din dito. Masya Allah, ang gaganda ng mga prutas nila. Marami ring klase ang prutas nila dito, gaya ng mangga, orange, mansanas at iba pa. Hindi na pala tayo dumaan sa may mas malaking pwesto ng mga prutas dahil medyo napagod tayo. Kaya dumiretso na tayo sa pwesto ng mga tinapay para bumili ng bread. Hindi na pala tayo dumaan ng bakery dahil nadaanan lang din natin ang mga pwesto nila kaya dito na tayo bumili. May paninda rin silang peanut na sa presyong one hundred pesos ang isang bote. Ayan na nga, tapos na tayo doon kaya sa grocery naman tayo ngayon. Iba't ibang klase ang kanilang mga panindang pagkain at tinapay. Mayroon ding mga pwesto sa tabi ng kalsada gaya ng damit na pambata at mga long dress ng malalaking tao. At sa kabilang banda ng nilalakaran natin, mayroon ding mga pwesto ng mga ginto. Ang mga disenyo ng kanilang mga ginto ay magaganda gaya ng hikaw, singsing, kwintas at iba pa. Hindi na pala tayo dumaan dahil wala rin tayong kailangan doon. Ayan na nga, nandito na tayo sa grocery kaya pasok muna tayo. Sa dami ng mabibili dyan, yan lang naisipan nating bilhin. Isang pad ng cream stick. At dito naman tayo sa hardware para bumili ng barnes. Dahil ibinilin din sa atin ni Umi na bibilihan daw natin siya ng barnes dahil may pipinturahan siya. Lahat ng kakailanganin natin sa hardware ay nandito na din. Pagkatapos natin dyan, doon naman tayo sa may mga palapa para bumili ng repolyo. Lahat ng klase ng palapa ay nandito na din. Sibuyas, kamatis, luya, mayroon din silang sakurab na kadalasang tinatanim natin sa bukid. Ang sakurab kasi ay madali lang tumubo. Lahat ng klase ng palapa ay makikita natin dito. Ayan na nga, tapos na tayo doon, kaya dito naman tayo para bumili ng kape. Smart muna ang unahin natin panghugas ng pinggan. Kape naman ang kasunod. Alam nyo na, hindi kumpleto ang umagahan kapag walang kape. At syempre, sa tuwing tayo ay nagsusuhor ay laging may kasamang kape. Kape native lang yan dahil ayaw natin ng iba't ibang klase ng kape. At ayan na nga, magbabayad na tayo at tapos na din tayong mamili. Ang lahat ng mga nakita natin, pinuntahan natin, at lahat ng klase ng pagkain na nadaanan natin ay sa Malabang lang yan matatagpuan. Mga prutas, tinapay at isda, lahat yan ay nandito sa ating palengke. Mayroon ding iba't ibang pwesto na naglalaman ng mga ginto at lahat ng klase ng damit na pang-Muslim. Lahat ng ating suliranin ay talaga namang masasagot ng ating palengke. Kaya wag na tayong mag-alangan at bumisita dito lang sa Malabang. Bago natin tapusin ang ating mahabang kwentuhan, wag natin kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Salamat!